Tiniyak ng National Food Authority ang sapat na supply ng bigas na ipapamahagi sa panahon ng kalamidad o panahon ng emergency. Nasa one hundred forty-five thousand metric tons ang imbentaryo ng bigas na kayang punan ang apat na araw na National Rice Requirement o pangangailangan ng buong bansa. Samantala, nilinaw ng N F A na hindi kayang punan ng ahensya ang lahat ng pangangailangan para sa bigas twenty-nine program. Pero tiniyak nitong ibibigay sa programa ang mga paluma o paluma pero maganda pa rin na kalidad na bigas. Sa ngayon, aabot sa sampung libong metriko toneladang bigas ang nakahandang ibuhos ng N F A para sa Bigas twenty-nine program na layong magbigay ng mas murang bigas sa mahihirap na Pilipino.
On the part of N F A naman, ang role niya dito is to provide muna yung initial stocks nitong P twenty-nine or Bigas twenty-nine, no? Ah, ito yung aming mga stocks na higit na sa tatlong buwan, ah, na in good quality stocks pa.